Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga inspired, pag-uusapan po natin ang mga bagay na gawin mo upang siguradong iisipin ka palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na gawin mo ka-inspired para siguradong isipin ka ng lalaki is magsuot ng sexy kapag matutulog na kayo. Yan ang unang pwede mong gawin ka-inspired upang ang lalaking mahal mo, ang boyfriend mo, o kaya naman ang mister mo ay siguradong palagi kang pumasok sa kanyang alaala at palagi kanyang maisip, lalo na kapag ka nagkakalayo kayo o hindi kayo magkasama. Ka-inspired, bakit naman ganyan? Magsuot ng sexy bago matulog o pag matutulog na kami? Oo, alam nyo mga ka-inspired, sa aming mga kalakihan, ang isa mga pinaka naalala namin is yung huli naming ginawa paggabi. Ganun yun ka-inspired. Siguro naisip ng iba, siguro nag, huling naalala nyo, naglolo kayo, no? Hindi ganyan ka-inspired. Alam nyo, totoo yan. Dahil nagtanong din ako sa mga kaibigan ko eh. At sa ibang lalaki na, ano ba yung isa pinaka naalala nyo sa misis nyo o sa girlfriend nyo? Kung, o kahit L D R pa, pag nagbibideo call. Yung ano, yung, yung sexing suot ng babae. Lalo na yung sa mga may asawa na dyan, yung misis nila. Nagsusuot ng manipis. Ano tawag doon? Yung halos kita na yung loob ng katawan. Eh, see-through ba yun? Ano ba yung tawag doon? Ganun yun ka-inspired. Magsuot ka ng sexy. Para sigurado ang mister mo ay mabaliw sa'yo at kapag ka siya ay nasa trabaho na o pumasok na siya sa trabaho o nandun na siya sa negosyo nyo, ikaw pa rin ang nasa isip niya. Maaalala niya yung suot mo nung gabi bago kayo matulog at paglabing talaga naman ka-inspired. Kahit na magkalayo kayo, nagbi-video call kayo, ay makikita niya pa rin yan syempre. Kaya lagi ka magsuot ng mga sexy. O, pag matutulog na yun, nakapang sexy din. Sabi ng iba, ka-inspired, di kailangan yan. Yung iba gumaganon eh. Di kailangan yan, ka-inspired. Hindi ako sanay ng ganyan. Ikaw, nasa iyo yan. Pero kung gusto mo na ang partner mo ay talaga namang maisip ka at mas lalong mabaliw sa'yo at marami mang babae sa paligid niya, ikaw pa rin ang maiisip niya, ay gawin mo yan. Kasi yun sa mga talaga namang ewan ko lang, pag di ka pa naisip lagi ng partner mo, pag yan ang ginawa mo, ka-inspired. Pangalawa, pwede mong gawin ka-inspired para sigurado na maiisip ka palagi ng lalaking mahal mo is iwasang mag-attitude kapag mag-uusap o magkikita kayo. Yung pangalawa, ka-inspired. Ewan ko lang talaga kung di ka niya maalala palagi kapag nagpakabait ka. At imbis na magpapakay, naging sweet ka. At imbis na talaga naman toyoin ka, naging masaya kayong dalawa sa inyong date.
Sa kung magkikita kayo, o kung L D R man kayo, di ba? Pag nag-uusap kayo sa video call, di ba? Ang problema, kaya ang lalaki di ka gustong isipin, ni hindi ka gustong makita, ni hindi gustong makip-, makipag-date sa'yo. At para bang mas gusto na makipaghiwalay, ay dahil sa ugali mong pangit. Dahil sa basura mong ugali. Yung iba sa inyo, napakapangit ng ugali. Yung iba sa inyo, di na nga ganun kagandang itsura. O real talk lang. Tapos di rin ganun kaganda ugali mo. Magpaganda ka. Magpaganda ka ng itsura mo, magpaganda ka rin ng ugali mo. Kaya walang tumatagal sa inyo, yung iba sa inyo. Walang tumatagal dahil din sa ugali. Ang una nyong dapat gawin ay dapat aminin nyo sa sarili nyo. Yung iba sa inyo, sobrang bungangera. Sobrang mukhang pera. Diba? Sobrang arte. Sobrang selosa. Sobrang mapanghinala. Sobrang toyoin. Sobrang talaga namang ka-inspired. Kahit anong bait ng lalaki sa'yo. Kaya naman ayusin mo, hindi lang ang itsura mo, ayusin mo ang ugali mo. Ang pakikisama mo. Ang pakikitungo mo sa mister mo at sa boyfriend mo. Lalo na kapag may mga anak na kayo o matagal na kayo sapagkat ka-inspired. Huwag kang masyadong kampante sapagkat hindi mo hawak ang hinaharap at hindi mo kontrolado ang kanyang isip at puso. Ayusin mo palagi ang ugali mo at matuto kang makisama. At kapag mag-uusap kayo o kaya magkikita kayo o magkasama kayo, ayusin mo ugali mo. Sigurado ako ka-inspired, mas lalo kanyang mamahalin at sa mga panahon na hindi kayo magkasama o nagkikita, ay ikaw lang lagi ang kanyang isip-isipin, ka-inspired. Pangatlong pwede mong gawin ka-inspired para siguradong isipin ka palagi ng lalaking mahal mo is iwasan ang sunod-sunod na pag-send ng message sa kanya. Na pangatlo, ka-inspired. Ang problema sa iba, grabe mag-send ng chat, grabe mag-send ng text. Mayat maya, nagsisend ka ng message sa boyfriend mo, sa mister mo. Akala mo naman di kayo nag-uusap. Akala mo naman di kayo nagkikita. Akala mo naman tagal yung di nag-uusap, tagal yung di nagkita. Akala mo naman mawawala siya. Akala mo lagi nagloloko. Gusto mo lagi mag-update. Talaga naman ka-inspired, huwag kang ganyan sapagkat pagiging needy yan. At di niya gusto yan. Masasakal yan sa'yo. Maiinis yan sa'yo. At baka taguan ka pa. At baka yan maging dahilan kung bakit siya magsisinungaling sa'yo at maglilihim sa'yo. Kaya ka-inspired, huwag ganyan. Huwag kang palaging laging magparamdam. Huwag kang laging send ng send ng mga chat. Dapat matuto kang Sabihin nating tumiming lang at sumakto lang sa mga pinapakita at ginagawa mong effort sa kanya. Dahil lahat ng sobra ay di maganda. At kapag ka nagmahal ka lang ng sapat, ang lalaki ay mababaliw sa'yo. Sin sa mga sikretong dapat lagi niyong tandaan na kapag ako ay nagmahal lang ng sapat, yun ang talaga namang sa mga magandang desisyon mo sa buhay sapagkat ang lalaki ay laging mababaliw sa'yo. Kung bakit ang lalaki ay hindi nagkakaroon ng pagkakataon na mabaliw sa inyo, sapagkat inuunahan nyo, kayo ang unang nababaliw sa pag-ibig sa kanya at sa inyong relasyon. Sabi nga, di ba, di ba, sabi nga nila, ang magmahal ng sobra, ang mabaliw sa pag-ibig, siya ang talo. Narinig nyo na ba yon? At kung sino pa yung hindi masyadong seryoso, kung sino pa yung hindi masyadong nagmamahal, kung sino pa yung sakto lang ang pag-ibig, siya pa yung hinahabol, siya pa yung masaya, siya pa yung talaga namang mas may control. Kaya dapat ganun ka. Dun ka sa isa, kung saan ikaw yung dapat na sapat lang kung magmahal upang ang lalaki hindi ka ipagpalit, hindi ka pagsawaan, talaga namang hindi mainis sa ugali mo at hindi masakal sa'yo. At siya'y laging talaga mang isipin ka ka-inspire. Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para isipin ka palagi ng isang lalaki is maglaan ng budget para sa pagpapaganda. Ano pang-apat ka-inspired? Ano ba yan ka-inspired? Maglalaan pa ng budget para sa pagpapaganda? Alam nyo mga ka-inspired, kailangan yan. Dahil kung hindi mo gagawin yan, para mo na rin sinabing hindi mo mahal ang sarili mo. Oo, maraming problema, maraming pagsubok, marami kayong mga anak, maraming tiisin, maraming suliranin. Talaga naman marami kayong pinagtatalunan, marami kang iniisip, sobrang stress mo na, talaga naman di mo na alam ang gagawin mo. Pero kay Inspired, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Kahit ang kalusugan mo. Sapagkat lagi mong tatandaan na sa mundong ito, maikli lang ang buhay. Hindi pa natin sigurado ang hinaharap. Sabi nga nila, ang buhay daw ng tao ay parang usok. Kaya bakit hindi mo talaga namang pagbibigyan ang sarili mo na siya naman talaga namang dapat na mahalin ito sa pamamagitan ng pag-aalaga sa sarili mo. At para mangyari yun, syempre kailangan kahit papaano ng budget. Lalo sa mga babae. Eh, babae ka. Diba? Pang-budget pang Watson. Pang-budget pang S M. Pang-budget pambili sa Shopee at kung saan-saan man. Diba? I-reward mo yung sarili mo. Pero sa iba dyan, sa mga batugan, sa mga tamad at palaasa, talaga naman, magtrabaho ka. Huwag ka puro asa. Kaya inspired, diskarte ko to eh. Buhay ko to eh. Walang pakialamanan. Ikaw. Pero tandaan mo, pag nasanay ka sa ganyan, mahirap, eh paano pag wala lang sumusuporta sa'yo?
Eh, hindi ka sanay. Mahirap pa naman kapag hindi ka sanay. Diba? Kaya inspired sa'yo sa mga talaga namang dapat mong tandaan. Maglaan ka ng budget para sa sarili mo. Dahil pag ginawa mo yun, lagi ka nagpapaganda, nag, nag, may, sabi natin yung tawag doon, may maintenance ka sa sarili mo, skincare man yan, o ano, pagpapaganda ng buhok mo, ang lalaki may in love lagi sa'yo. Yan ang talaga namang tinitiyak ko sa inyo. Kung gusto mong laging ang lalaking mahal mo, laging in love, laging in love, laging in love, in love sa'yo, ay dapat mag-effort ka sa sarili mo. Kaya na out of love, kasi ikaw, hindi mo minamahal ang sarili mo, hindi ka nang lalaan ng para sa sarili mo. Gusto ng lalaki yung ikaw mismo, minamahal mo ang sarili mo kaysa sa kanya. O kaya naman eh, sabihin natin, minamahal mong sarili mo ng katulad lang din ng sa kanya. Yan ang totoo kay inspired. Kaya tandaan mo yan at huwag kang magsasawa dyan kahit may edad ka na, kahit lola ka na, kahit mahirap ka lang, kahit pa sabihin natin hindi mataas ang pinag-aralan mo, ganyan ang kutis mo, sabihin natin marami kang bukbuk sa muka, sabihin natin may amoy ang kilikili mo, ay talaga namang ayusin mo sapagkat ka-inspired, sarili mo yan. At sa pagtapos ng araw, ay talaga namang ikaw din naman ang magreresulta niyan at tatanggap ng lahat ng ganyan at lahat ng papuri, lahat ng attraction at interest ng tao ay sa'yo kapag nagtagumpay ka ka-inspired. Malamang pwede mong gawin ka-inspired para tiyak na iisipin ka palagi ng lalaking mahal mo is iwasan ang mabilis na pag-reply sa message niya ng panlima ka-inspired. Alam nyo, totoo yan, kapag ka mabilis ka mag-reply sa message niya, sa chat or sa text, eh mawawalan siya ng gana sa'yo. Hindi man niya napapansin, hindi man niya nanonotice, pero unti-unting nababawasan yung interest niya sa'yo. Kasi easy. Napaka-easy, napakadali. Pero kung tatagalan mo ang reply mo sa kanya, sigurado ako medyo magiging hard yun for him. Kasi, ah, uh, magtataka siya, bakit gumugulo ka lagi sa isip niya, tumatakbo ka sa utak niya. Di niya alam dahil sa kakahintay niya sa'yo. At di niya napapansin, mas lalo siyang nai-in love sapagkat nag-i-invest siya ng oras kakaisip sa'yo. Isipin mo, ang dami niya nang iniisip, um, um, tumatakbo ka pa sa utak niya. Ang dami niya nang problema, pero nagsusumiksik ka pa rin sa conscious mind niya. Subconscious mind niya, nandun ka. Para ka nakatambay, kahit wala ka sa tabi niya. Kaya inspired. Kaya huwag kang laging available. Huwag mabilis mag-reply. Huwag laging needy. Huwag laging mag-message. Huwag laging magparamdam. Magpa-miss. Magpaka-busy. Hayaan mo siyang unang magparamdam, mag-chat sa'yo. Hayaan mo siyang unang tumawag sa'yo. Hayaan mo siyang maghintay, kakaisip sa'yo. Hayaan mo siyang hanapin ka. Hayaan mo siyang ipagtanong ka. Hayaan mo siyang mag-effort para magkita kayo. Hayaan mo siyang pumunta sa bahay nyo. Hayaan mo siyang ipagluto ka rin naman niya. Hayaan mo siyang siya naman ang unang mag-video call sa'yo. Hayaan mo siya ay talagang pumunta sa S M upang bigyan ka ng gusto mo.
Hayaan mo siya ka-inspired na mag-invest at mag-isip sa'yo upang siya ay mabaliw sa'yo. At hindi laging ikaw ang gumagawa nun. Sa sa mga bagay na pwede mong gawin upang ang lalaki tiyak na iisipin ka, saan man at kailanman. Sapagkat iibigin ka niya kapag palagi kang nasa utak niya ka-inspired. Sa mga sumunod po, salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag po kalimutan na mag-like and comment and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay mga ka-inspired, click nyo po yung subscribe and click nyo na rin po notification bell upang maging updated po kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook at may profile picture ko at pakichat lang po ako. At ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!